Inaabangan na ng Senado na makabalik sa bansa at mailipat sa kanilang kustodiya si dismissed Bamban Mayor Alice Guo. Ito'y dahil sa arrest order na ipinataw sa kanya ng mataas na kapulungan dahil na rin sa hindi pagsipot sa mga pagdinig. Si Daniel Manalastas sa report.
Nag-aabang na ang mga senador na mapasagot sa pagdinig si dismissed Mayor Alice Guo. Oras na may turnover na sa kanila ang kustodiya niya. Tiyak daw na pipigain nito magsabi ng katotohanan.
Well, hindi kami papayag, hindi siya magsasalita. Tatagal siya dito. At we will transfer her to a regular detention cell. Ang importante, magsalita siya. At importante rin na merong hold departure order bago siya pakawalan. Dahil nga flight risk na siya.
Kung tatanungin si Senator Risa Hontiveros, umaasa siyang mapapasipot na si Guo sa nakatakdang pagpapatuloy ng pagdinig ng Senado, pero inaalam pa ng mga senador kung kailan mapapaharap si Alice.
Kasi patunay itong pag-aresto sa kanya na hindi siya makakatakas talaga. Tumakas man siya nung una, nahuli pa rin siya at ibabalik dito. Kumbaga, she has nowhere else to go. At yung mga tumulong sa kanyang makatakas, hindi namin sila tatantanan.
Wala na siyang choice eh. No? Dead end na ito para sa kanya. Ito na yung dead end. Makita natin ang daming kaso hinaharap niya at wala na siyang pupuntahan.
Si Senate President Francis Escudero, inilatag naman ang senaryo oras na dumating na sa kanila si Guo.
Ang detention center namin ay iisa lang, hindi naman marami. So malamang kasama niya yung kanyang kapatid o kapatid-kapatiran niya.
Ayon sa Senate Sergeant at Arms, magiging katulad lang ang proseso na ginawa kay Alice sa hinarap na proseso noon ni Shiela Guo, kung saan daraan si Guo sa kustodiya ng Bureau of Immigration, ililipat sa National Bureau of Investigation at saka naman iti-turn over sa Senado. Sa ngayon, nakalatag na rin daw ang seguridad kay Guo.
I assure the safety talaga. And kung kailangan magdagdag ako ng personnel to guard them, 24/7, we will do it. As of now, wala pa naman akong perceived threats. So, same pa rin yung ano natin, yung personnel.
Umaasa si Senator Joel Villanueva na mas magkakaroon na ng kalinawan ang lahat ng mga may kinalaman sa operasyon ng Pogo sa bansa sa pagkakaaresto kay Guo. Kinakailangan din daw na mapanagot si Guo kaugnay ng patong-patong na kasong isinampa laban sa kanya. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.